Hi guys, magandang araw. Ay, hindi pala magandang araw ngayon dahil maulan, may bagyo yata. Kanina pa tong umagang ulan. Naulan siya tapos nahinto. Oh. Ayan. Tapos naulan. Bumili kami ng doorknob ng sa C R kasi yung doorknob sa C R nasira. Nasira siya sa katagalan na putol na dun sa loob. Sa loob. Bumili kami. Bumili kami ng doorknob dito sa hardware. Eh, di saan pa ba bibili, di ba, sa hardware? Ayan. Pa. Diba? Wala lang. Video-video lang. Video lang tayo. Kahit maulan, maligo. Pero pag di ka naliligo, parang malag mainit sa katawan. Parang lalagnatin ko. Tagal ng dusawa ko. Nasa ano siya? Sa kabilang kalsada, nabili ng ulam. Ang uli sa lang kasi payong. Malakas na naman ang ulan. Sana bukas hindi umulan. Hindi kami pumasok kasi coding ni Friends. May mga amo talagang mga tarantado ang utak, no? May mga amo talagang tarantado. Hindi nila iniisip yung pakanan ng tao. Yung nagpapasok sa kanila ng pera. Hindi nila iniisip yung ganun. Hindi tulad ng utak namin mag-asawa. <laughs> Kahit walang ano, matira. Basta may, kahit walang matira sa online, basta yung tao, importante masahuran. Di ba ganon yon? Kasing amo yan, halimaw ang ugali. Pangit na nga ang uga ang tsura mo, pangit pang ugali mo, hindi ka marunong magdala ng mga tao. Iiwan ka talaga. Sarap mo irintok. Hmm. Yan. Bumili lang naman kami ng ulam kasi. Tapos alam nyo guys, may poste dyan, kita ba? Hindi nyo kita. Ayan, poste yan ba? Muntik kami dyan bumangga, hindi namin nakita. Laki-laki eh. Hindi namin nakita. Pauwi niya. Diba? Sa inyo ba maulan? Sa amin kasi maulan eh. <laughs> Galampungan.
Nagpainit yun kasi malamig.
Painit pala kasi malamig. Traffic ngayon kasi labasan ng mga estudyante. Labasan. Yan. Sana bukas hindi na maulan. Yan yung daan. I-vlog natin yung daan kung anong sitwasyon para makita niyo. Walang tigil ang ulan dito sa Cavite. Na, nahinto siya tapos uulan na naman. Hahangin muna siya ng konti tapos uulan na. Tatawid si Manong. Susundo to si nanay. Kasi paaralan yan dyan, oh. Yan, paaralan yan.
Yung mga susundo.
Mga susundo ng mga Junakis. Malabo. Ayan ah. Isa. Yun lang guys. Bye-bye na guys. Bye-bye na po. Bye-bye. Paganda muna tayo. Paano muna tayo? Screenshot. Mm-hmm. Isa pa. Picture lang muna sa video. Picture, picture. Bye-bye na guys. Ingat po kayo. God bless.